Ang mga serbisyong ipinunla sa nakaraang linggo aanihin na sa Balitang Agrarian Online. Nagsanib puwersa ang Department of Agrarian Reform at ang pamahalaang lungsod ng Caloocan upang paunlarin ang isang bakanteng lote na may sukat na higit 4,000 metro kwadrado sa Sunriser Village, Barangay 167, Llano. Ang nasabing lote ay gagawing sakahan ng gulay sa kalunsuran. Ito na ang pangatlong project site ng programang Buhay sa Gulay, kasunod ng tagumpay sa Tondo, Maynila at Bagong Silangan sa Quezon City. Sa gitna ng modernisasyon sa Tacloban ay may kakayahan pa rin ang lungsod na mag-produce ng tone-toneladang gulay. Ito ang gustong patunayan ng Department of Agrarian Reform sa paglunsad ng isang proyektong gulayan sa may 23 ektaryang lupain na ipinagkaloob sa mga magsasaka rito. Nagbunga ang magandang samahan sa pagitan ng Department of Agrarian Reform at ng lokal na pamahalaan sa Bohol nang magkatuwang na siniguro ang kapayapaan para sa nalalapit na pamamahagi ng Certificates of Land Ownership Award sa mga magsasakang benepisyaryo sa bayan ng Trinidad. Kasado na sa Marso ang formal na pamamahagi ng mga titulo para sa may 114 na ektaryang lupain. Isang malaking hakbang ang ginawa ni Primo Lara, direktor ng DAR Ilocos Region, upang maging maayos ang pagpapatupad ng mga pangunahing programa ng ahensya nang makipag-ugnayan siya kay Pangasinan Governor Amado Espino III. Ani Lara, malaking papel ang ginagampanan ng lokal na pamahalaan sa pagsasakatuparan ng Comprehensive Agrarian Reform Program. Sa Sultan Kudarat, mas madali at ligtas na ang pagluluwas ng produktong pang-agrikultura dahil sa kalsadang ipinatayo ng Department of Agrarian Reform dito. May halagang 37 milyong piso at habang higit 7 kilometro ang bagong kalsada na nagkokonekta sa mga barangay ng Bugso at Gapok. Inaasahan naman ang pag-unlad ng produksyon ng mga magsasaka sa Aritao, Nueva Vizcaya matapos ilipat ng Department of Agrarian Reform ang pamamahala ng isang communal irrigation system na may halagang higit 7 milyong piso sa lokal na pamahalaan at sa mga benepisyaryong kooperatiba. Ang patubig ay magagamit sa may 80 ektaryang mga bukirin. Tumatawid ito ng dalawang barangay at higit sa 100 mga kabahayang magsasaka ang makikinabang. 20 agrarian reform beneficiaries sa Talacogon, Agusan del Sur ang tumanggap ng tig-iisang kambing mula sa DAR sa ilalim ng Convergence on Livelihood Assistance for ARBs program. Nagsanay din ang mga benepisyaryo sa pagpapatakbo ng negosyong kambingan.
Mga alagang baboy naman ang natanggap ng may 56 na Agrarian Reform beneficiaries ng isang kooperatiba sa Tabaco, Albay. Ang mga benepisyaryo ay may obligasyon sa rollover scheme na magbabalik sa kanilang kooperatiba ng dalawang dumalagang baboy. Isa bilang bahagi ng kita ng grupo at isa pa ay ibabahagi naman sa iba pang mga kasapi ng grupo. Dumako naman tayo sa Alabel, Sarangani. Halos 700 agrarian reform beneficiaries, indigenous peoples at iba pang mga magsasaka ang makikinabang sa bagong gusaling ipinagkaloob ng Department of Agrarian Reform. Magagamit ang bagong tayong gusali sa iba't ibang gawain ng mga ARB sa pagpapaunlad ng kanilang sakahan. Mas maagang pakikinabangan ng mga magsasaka sa South Cotabato ang ipinapagawang tulay ng Department of Agrarian Reform pagkatapos lagdaan ng isang kasunduan sa pagitan ng ahensya, ng lokal na pamahalaan ng Norala at Department of Public Works and Highways. Wala nang 5 buwan ang hihintayin para matapos ang tulay na may habang 22 metro at halagang 10 milyong piso. Yan ang mga balitang inani para sa linggong ito sa mas pinalawak na pagseserbisyo ng Department of Agrarian Reform sa mga magsasakang Pilipino dito sa Balitang Agrarian Online.